Hi everyone! Namiss ko na kayo. Magandang umaga, magandang hapon po sa ating lahat. Andito naman tayo sa park na ito at itour ko kayo dito. So ayan o, oh, ang aking background. So ayan po, maraming salamat. So ayan, dito naman tayo magpalipas ng oras mga sisi. So yan, ang ganda talaga dito, nakaka-relax sa isip. So makikita mo lang ang mga green na kulay at saka mga huni ng ibon, maririnig mo dito. Marelax talaga ang iyong mga mata dito. So yan, samahan niyo ako mga sisi. Dito tayo sa park. So ayan oh, may dala pa rin akong ito, electric fan kasi napakainit dito kaya kailangan kahit na maraming puno dito ay mainit talaga ang weather, talagang summer na summer. So ayan oh, ma- maganda dito. Ito yung ginagawa nila kung may mga nagpo-photoshoots, mga naka-gown, entrance dyan. So maganda oh. Ganda talaga dito sa background ko na ito. Ayan po, maraming salamat. Ingat. Sarap talaga tumambay dito. Mas gustong-gusto ko yung mga ganito. Oh, may lamisan sila kaya pwede kayong mag-picnic dito sa park na ito. Dala kayo ng mga pagkain nyo. May mga table at saka ito, oh, malilim talaga pero kahit na maraming puno ay mainit pa rin kasi talagang summer na dito kaya hindi maiwasan. Magdala kayo ng maraming tubig kung gusto niyo dito. So ayan oh, dito lagi tumatambay yung mga kasamahan natin. Lalo pag holiday or winter, maraming nakatent dito. Tumambay. So ayan.
Mga lotus root dito sa pond na ito. Ganyan pala ang mga bulaklak niya. O, so yun oh. Tumubo na at malapit nang ma-harvest itong mga lotus root na ito dito sa pond na ito. Mga tanim nila. So ayan, ang ganda. Parang may planggana ba? Or mga plato ang size or shape nila. Ganyan pala ang itsura ng lotus root. Yung mga lotus flower. Kasi yung root pala ay yung mga ano, ginagawang soup.
Hanggang dito na lamang po mga sisi ang aking mai-share naman na video ngayong araw. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. See you again sa susunod na aking pag-uploads. Ingat-ingat po tayo. Inom ng maraming tubig, lalo na't ngayon ay mainit ang panahon. Hindi natin maintindihan. Mamaya mainit, mamaya uulan. Kaya ingat-ingat. Bye-bye.